Ina at kapatid ni Barbie Forteza, nag-post ng cryptic messages kasunod ng hiwalayan. Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng mga netizens ang cryptic na mga mensahe na ibinahagi ng ina at kapatid ni Barbie Forteza pagkatapos nitong mag-anunsyo ng hiwalayan nila ni Jak Roberto. Ang kanilang relasyon ay tumagal ng 7 taon at tinawag ng kanilang mga tagahanga na JakBie. Marami ang nagulat sa balitang ito, lalo na't mukhang matatag ang kanilang samahan. Ano kaya ang naging sanhi ng biglaang pagtatapos ng kanilang relasyon? Matapos ang anunsyo ni Barbie, nagpost ang kanyang ina, si Imelda Forteza, ng isang mensahe sa Instagram na nagsasabing, "No one knows how much you went through this year, but you stayed strong and didn't quit." Ang mensaheng ito ay tila nagpapakita ng mga pagsubok na hinarap ni Barbie sa taong iyon. Ano-ano kaya ang mga pinagdadaanan ni Barbie na hindi pa naibabahagi sa publiko? Ano ang ibig sabihin ng mensahe ng ina ni Barbie para sa kanya? May isang bagay na tumama sa mata ng mga netizens sa post ng kanyang ina, at iyon ay ang pag-cross out sa T ng salitang "did," kaya ang mababasa na lamang ay "did." Nagdulot ito ng maraming tanong kung ano ang ibig sabihin ng pagbabagong ito. Bakit kaya ginawa ito ni Imelda? May espesyal bang kahulugan ito o isang simpleng pagkakamali lamang? Nagpatuloy si Imelda at nagpost ng "I'm so proud of you," na tila nagpapahayag ng suporta kay Barbie sa kabila ng mga pagsubok. Ipinakita nito na ang pamilya ni Barbie ay nasa likod niya at proud sila sa lahat ng kanyang pinagdaanan. Paano kaya natulungan ni Imelda si Barbie upang malampasan ang mga hamon na ito? Ano ang papel ng pamilya ni Barbie sa kanyang healing process? Isang araw bago ang anunsyo ni Barbie, nagpost naman si Gabriel Verneza, ang kapatid ni Barbie, ng larawan ng aktres na nakangiti at nakatingala. Ang caption nito ay, "Gusto ko happy ka," na nangangahulugang I want you to be happy. Tila ipinapakita nito ang suporta ng kapatid ni Barbie na nais niyang makita ang kanyang kapatid na masaya. Ano kaya ang ibig sabihin ng mensahe ni Gabriel para kay Barbie? Ano ang mensahe ng pagpapakita ng kasiyahan sa gitna ng kalungkutan? Ang larawan na ipinost ni Gabriel ay nagpapakita ng masayang bahagi ni Barbie dahil upang ipaalala na kahit sa kabila ng mga pagsubok, may mga pagkakataon pa rin ng kasiyahan. Ano kaya ang layunin ni Gabriel sa pagpapakita ng masayang larawan ng kanyang kapatid? Mahalaga ba sa mga kapatid na magtulungan sa ganitong mga panahon? Nag-react si Barbie sa post ni Gabriel ng hahahaha, na tila nagpapakita na natutuwa siya sa pagpapatawa ng kanyang kapatid. Ang simpleng interaksyon na ito ay nagpapakita ng matibay na ugnayan nila kahit sa gitna ng seryosong sitwasyon. Paano kaya nakakatulong ang pagpapatawa at pagiging magaan sa bawat isa sa mga ganitong panahon ng kalungkutan? Ipinapakita ba nito na mailakas pa rin si Barbie upang ngumiti habang ang pamilya ni Barbie ay nagpapatuloy sa kanilang mga cryptic post? Naiisip ng mga fans kung ito ba ay isang paraan upang ipakita ang suporta sa aktres sa mga oras ng pangungulila. Ang mga mensaheng ito ay nagpapakita ng pride, pagmamahal, at encouragement. Paano kaya natutulungan ni Imelda at Gabriel si Barbie sa mga sandaling ito? Ano ang mensaheng nais nilang iparating sa publiko? Sa kabilang banda, si Jak Roberto, Ay nananatiling tahimik tungkol sa kanilang hiwalayan, nag-iwan ng maraming katanungan sa mga tagahanga. Hanggang ngayon, wala siyang pahayag patungkol sa breakup. Bakit kaya nanatili siyang tahimik at hindi nagsalita tungkol dito?